Si Yuki Kawamura ang katandem ngayon ni Kai Sotto sa Yokohama B Corsairs. Pero sino nga ba siya? Kilalanin natin. Pero bago yan, mga tol, pakilike naman ang video. Thank you. Si Yuki Kawamura ang pinakabatang player na nakapasok sa B.League at just 18 years old noong 2019. Isa siyang straight recruit from high school. Kung sa tingin nyo malakas itong si Ryota Miyagi, mas malakas itong si Yuki Kawamura. Standing at 5'8", naglaro ito si Kawamura sa Daiichi High School, ang pinakamalakas na team sa Japan. Sa sobrang lakas ng high school team ni Yuki Kawamura noon, kinalaban lang naman nila ang Chiba Jet, isang pro team sa B.League. Ito ang team ni Yuki Togashi. At noong time na yon na nakalaro niya si Yuki Togashi, si Yuki Togashi ay naglaro na para sa NBA Summer League at NBA D-League para sa Texas Legends. Familiar naman sa inyo, di ba, kung ano ang Inter-High at Winter Cup? Ito yung bukang bibig ni Akagi dati sa Slam Dunk. Dalawang beses lang naman pinachampion ni Kawamura ang kanyang team sa Inter-High at back-to-back pa. Kung sa Kuroko no Basket, tinawag sila Kuroko na Generation of Miracles. Itong sila Kawamura naman ay tinawag na The Greatest Generation kasi sobrang lakas talaga nila. Wala sa kanilang makatapat na high school team. May isang time pa nga nakalaban nila isang college team, tinalo pa nila. Kaya may mga organizers na nakaisip na itapat ito sa isang professional team. At kita nyo naman, di ba? Itong si Kawamura noon, kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga pro players. Talo lang talaga sila sa katawan kasi ang babata pa nila eh. Below 18 years old lang silang lahat at malayo pang agwat sa isang pro team. Pero nakakascore na noon si Kawamura at ilang beses na din si Kawamura naging player ng Japanese national team. At ngayon, umabot na ang kanyang kasikatan dito sa Pilipinas. Grabe yung mga pasa niya kay Kai Sotto and he made Kai Sotto a much better player. Talagang 1-2 combination silang dalawa kasi kung iisipin mo, ang batch nila Kai Sotto noon ay matuturing din na greatest generation ng Philippine basketball. Andyan si Quiambao, Tamayo, Padrigao. Ngayon, gumagawa na sila ng marka sa Philippine basketball. As of making this video, 22 years old pa lang si Kawamura at sinasabi na siya ang next great point guard ng Japan after Yuki Togashi at Yuta Tabuse. Anyway guys, yun lang. Short video lang tayo dito kay Kawamura. So message ko lang kay Kawamura is, good luck, Yuki Kawamura. You have fans here in the Philippines and we are excited to see you play. This has been Pinoy Clasico. Adios.